Kumuha naman tayo ng update sa Maguindanao. Pumasok na ang dalawang batalyon ng Philippine Marines sa mga loobang barangay sa Mamasapano. Tinutugis nila ang 40 armadong miyembro ng BIFF na umano'y nagbibigay ng proteksyon sa teroristang si Basit Usman. Kamustahin natin ang sitwasyon doon kay Maki Pulido. Partner.
Mark, alam mo, tahimik yung mga kanyon ano, or artillery ng militar mula noong Sabado. Pero yung ground troops, tuloy yung pagtugis sa BIFF at sa teroristang si Basit Usman. Umusad nga ngayong araw ang dalawang batalyon, katulad nga ng nabanggit mo, dalawang batalyon ng Philippine Marines sa mga liblib na barangay ng Mamasapano. Tinutugis ng 8th Marine Battalion ang may 40 BIFF na ayon sa nakuha ni impormasyon ay pumoprotekta kay Usman. Lumapit sa target, hindi lamang ang mga tactical command post, kundi pati mga V-150 tanks ng Marines at artillery tulad ng 81mm mortar. Pero wala pang enkwentro dahil daw atras na atras ang kalaban, hindi nag-e-engage, umiiwas daw lagi. Ang tiyak, nasa loob pa raw si Usman ng SPMS box, katulad nga nung lagi natin na pag-uusapan, Mark, di ba? Ito yung lugar na napalilibutan ng apat na bayan ng Maguindanao, kasama na ang Mamasapano. Itong araw ang unang latag ng ofensibang ito, Mark, 7 days at nasa ika-6 na araw na ngayon. Pero ayon kay Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, General Gregorio Catapang, hindi raw ito titigil. Ang problema lamang sa ofensibang ito, Mark, may mga pagkakataong humahalo na raw sa sibilyan ang mga BIFF. At sabi ni Catapang, two fronts daw ang gerang hinaharap ngayon ng AFP. Kung patapos na ang gera laban sa Abu Sayyaf, uumpisa pa lang ang laban sa BIFF. Dito nga sa SPMS box, tinatawag, ang sabi ni Catapang ay nasa clearing stage pa lamang sila. Mula Sulu, nagpunta si Catapang dito sa may 6th Infantry Division sa Awang, Maguindanao at binigyan niya ng medalya yung mga sundalong unang responde sa mga naipit na SAF troopers sa Mamasapano noong January 25 at binigyan rin ng parangal maging yung nag-ayos sa mga labi ng mga nasawing 44 na SAF Commando. Mark?
Maraming salamat sa iyo. Ingat ka dyan, partner.